Oh, ayan mga idol, yung pangalawang area namin. Maganda-ganda rin, oh. Ayan, oh. Puro purong asos. Oh, area na naman kami. Baka mamaya lumakas na yung hangin eh. Kailangan eh medyo paspasan ito. Ayan, maraming kalaban, oh. Ito yung lambat namin. Ayan mga idol, mukhang maganda panahon ngayon. Makakasingit yata kami. Umalis na yung bagyong Carina, oh. Ayan, sumisikat na yung araw. Sana makahuli kaming marami. Salamat sa Diyos, maganda na yung panahon. O sige mga idol, malapit na kami sa dagat. Tingnan nyo kung makakahuli kami.
A few moments later.
O mga idol, area na po kami. Okay, area. Eh, panggitna natin buya, ayan. Mamaya ihagis natin yan. Ako na lang pala. Yan na. Oops. Yun. Oh, sana maraming mahuli mga idol. Bagong galing sa bagyo.
Baby.
Oh. Oh, ayan, maganda-ganda. Nangangalahati pala kami, oh. Ay, mapupuno na yung timba.
Oh, yan naman.
Ayan. Eh, binunga ng bagyong Carina. Asuhos. Ayun.
Yun, yun.
Ayun, ayun. Sunod-sunod na, oh.
Di makaayon. Di makaayuda sa pamahalaan.
Puro ayun. Oh. Napakabilis man na. Pinakamabilis, pinakabilis man ang galian sa amin.
Ay.
Rin kasama ko, masama pa yung pakiramdam niyan. Oh. Ayan na naman.
Oy! Ayan na naman.
Oh, may alimasag pa oh. Saan ka pa hanap oh. Alimasag, paborito ng nalalaan ko. <laughs> Ayan, oh. Ayun pa, ayun pa isa, may mga meron pang malabansi.
Bansi.
Ayan. Oh. Oh, mapupuno na oh. Oh, bikaw, ayun, laki ng bikaw.
Yun, bikaw. Bikaw at ako.
Bikaw pa rin. Ay, ay, nalaglag ang bikaw.
Ay, nalaglag na.
<laughs> Ayan mga idol, sampan daw. Oh. Ayan, marami. Ah, kulang sa timba agad oh. Unang area pa lang, ayan, di ko natanggal iba sa salambat po. Oh, ayan mga idol, eh, pangalawang area namin, maganda-ganda rin oh. Ayan oh. Puro, puro asos. Oh, area na naman kami. Baka mamaya lumakas na yung hangin eh. Kailangan eh medyo paspasan ito. Ay, maraming kalaban oh. Oh, ito yung lambat namin. Ayan mga idol, bibirayan natin lambat. Tingnan natin kung meron. Pasensya na kayo sa boses ko at medyo minamalat-malat pa ako. Kagagaling lang sa concert. <clears throat> Yan. Tingnan natin kung meron to. Yan. Lumitaw pa na lambat. Oops. Tuli ni Agos. Ayan na. Ayan na. Ang aming lambat. Lumitaw na. Ayan na. Oh, magkaroon ka. Ayan, nandito na ako sa bahay. Nakauwi na ako. Ito yung nauwi kong ulam oh. Pinili ko yung malalaking aso saka bikaw. Hindi karamihan pero bukas eh lalaot ulit. Uuwi na lang ako ng iba. Oh, ligo muna mga idol. Salamat. Hingi ng hingi dalawang eri. Mamaya, yung mga bituka hasang sa inyo. Oh. Ano? Ikaw, tahimik ka. Iri maingay, iri imported. Oh. Ano? Ba, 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 ba.